Kumusta, kaibigan sa Gabay Kay Senior Pinoy? Kung sasabihin ko sa iyo na may simpleng dahon, oo, yung karaniwang nakikita lang sa ating bakuran dito sa Pilipinas, na kayang labanan ng diabetes, pababain ang masamang kolesterol at paliitin pa ang taba sa tiyan, sabay-sabay, anong iisipin mo? Medyo nakakagulat, di ba? Pero manatili ka lang, dahil hindi mo kailangan ng mamahaling gamot, komplikadong treatment o sobrang higpit na dieta para maramdaman ang benepisyo. Minsan, ang sagot ay nasa kalikasan mismo, at ang maganda rito, suportado ito ng siyensya. Kung ikaw ay nasa edad sixty pataas at sawa na sa pakikipaghabulan sa pabago-bagong blood sugar, sa pataas na kolesterol o sa matigas na tiyan na parang ayaw nang bumitaw, abay kaibigan, ito na marahil ang pinakamahalagang mapapanood mo ngayong linggo. Dahil ang mga dahon na tatalakayin natin ay hindi lang basta halaman. Ito ay mga likas na kayamanan na tumutulong magpalakas ng metabolismo, protektahan ang puso, bawasan ang pamamaga, at kahit patulungan ang katawan mong magsunog ng taba kahit nagpapahinga ka lang. Pero tandaan kaibigan, ang lahat ng ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito kapalit ng payong medikal. Lagi pong kumonsulta sa doktor bago magsimula ng bagong supplement o pagbabago sa kalusugan, lalo na kung may iniinda ng kondisyon. Narito ang limang makapangyarihang dahon na kilala at madalas nating makita dito sa Pilipinas na may kamangha-manghang benepisyo sa ating kalusugan. Malunggay, Moringa oleifera, ang miracle tree ng Pilipinas. Kaibigan, sigurado akong pamilyar ka na sa malunggay. Halos lahat ng bakuran dito sa Pilipinas ay may tanim nito. At kung minsan, parang ordinaryong gulay lang na nakikita natin sa tinola o sa sinigang. Pero alam mo ba? Ang simpleng dahong ito ay tinatawag na miracle tree, hindi lang dito kundi sa iba't ibang bansa, dahil sa dami ng benepisyong dala nito sa kalusugan. Una sa lahat, ang malunggay ay isang powerhouse ng nutrisyon. Isipin mo na lang, punong-puno rito ng mahahalagang bitamina tulad ng vitamin A para sa malinaw na paningin at malusog na balat, vitamin C para palakasin ang immune system, vitamin E para sa proteksyon laban sa pagtanda ng cells, at vitamin K para sa mas maayos na blood clotting. Bukod pa rito, mayaman din ito sa calcium, potassium, iron, at iba't ibang antioxidants na tumutulong protektahan ang katawan laban sa free radicals. Pero ang pinakakapanapanabik dito ay ang suporta ng siyensya. Ayon sa mga pag-aaral, blood sugar control, nakakatulong ang malunggay sa pagpapababa ng blood sugar levels. Pinapaganda nito ang insulin sensitivity at binabawasan ang oxidative stress. Dalawang pangunahing dahilan kung bakit bumabagsak Ang sugar control ng katawan, kolesterol at puso. May kakayahan din itong bawasan ang bad cholesterol, L D L at triglycerides habang pinapangalagaan ang puso laban sa sakit. Anti-inflammatory, malakas din itong panlaban sa pamamaga. Alam mo ba na ang chronic inflammation ay ugat ng maraming sakit tulad ng diabetes, arthritis at maging heart disease? Ang malunggay ay likas na kaalyado laban dito. Metabolism at detox. Tumutulong din ang malunggay sa paglilinis ng katawan, detoxification, at sa mas maayos na metabolismo, kaya't mas magaan ang pakiramdam at mas maganda ang energy. Paano nga ba ito isama sa araw-araw? Madali lang, kaibigan. Hindi mo kailangang bumili ng imported na supplements o gumastos ng malaki. Ang malunggay ay pwedeng-pwede mong idagdag sa sabaw tulad ng tinola o sinigang, ihalo sa lumpia o ginisang gulay, gawing malunggay tea o ihalo sa smoothies. At kung mas convenient para sa'yo, available din ito bilang supplement sa capsule form. Isang simpleng sangkap pero kayang magbigay ng napakalaking tulong sa kalusugan. Lalo na kung ikaw ay nasa edad sixty pataas at gusto mong suportahan ang iyong katawan laban sa diabetes, mataas na kolesterol, at matigas na taba sa tiyan. Dahon ng mangga, mango leaf, ang lihim na kayamanan ng paborito nating prutas. Kaibigan, sigurado akong paborito mo rin ang mangga. Matamis, makatas, at tunay na pambansang prutas ng Pilipinas. Pero alam mo ba na hindi lang ang bunga nito ang may benepisyo? Ang dahon ng mangga na madalas lang nating nakikita sa puno o nalalaglag sa bakuran ay may taglay ding kapangyarihang medikal na matagal nang ginagamit sa tradisyonal na medisina sa iba't ibang bansa. At ngayon, unti-unti na ring kinikilala ng siyensya ang potensyal nito. Isa sa mga pangunahing sangkap ng dahon ng mangga ay ang mangiferin, isang napakalakas na antioxidant. Ang antioxidant na ito ay tumutulong protektahan ang ating katawan laban sa pinsala ng free radicals, mga maliliit na kalaban na responsable sa pagtanda ng cells at pag-trigger ng maraming sakit. Ano naman ang sinasabi ng mga pag-aaral? Heto ang ilan sa mga benepisyong natuklasan. Kontrol sa blood sugar. Ang dahon ng mangga ay nakakatulong magpababa ng blood sugar levels. Pinapaganda nito ang glucose metabolism ng katawan. Ibig sabihin mas maayos na nagagamit ang asukal bilang enerhiya at binabawasan pa ang absorption ng glucose sa bituka. Para sa mga senior na hirap kontrolin ang blood sugar, malaking tulong ito. Proteksyon sa puso tulad ng malunggay, nakakatulong din itong magpababa ng bad cholesterol L D L at triglycerides. Ang resulta? Mas malusog na ugat at mas protektadong puso. Laban sa pamamaga, mayroon din itong anti-inflammatory properties, kaya nakakatulong sa pagbawas ng chronic inflammation, isang tahimik ngunit malupit na ugat ng maraming sakit gaya ng arthritis, diabetes, at hypertension. Napakasimple, kaibigan. Karaniwang ginagawa itong tsa.
Kumuha lamang ng ilang sariwang dahon ng mangga, pakuluan sa tubig ng haming hanggang hanggang pung minuto, at inumin bilang warm tea. Sa ilang bahagi ng Asya, ito ay tradisyonal na ginagamit bilang natural na gamot para sa diabetes at pampalakas ng katawan. Maaari rin itong ihalo sa ibang herbal teas para mas masarap at refreshing. Isipin mo, mula sa bunga hanggang sa dahon, tunay ngang regalo ng kalikasan ang puno ng mangga. Hindi lang ito pampasarap ng pagkain, kundi maituturing ding kaalyado ng kalusugan.
Oregano, dahon ng oregano. Higit pa sa simpleng pampalasa, kaibigan, kapag narinig mo ang salitang oregano, malamang na maiisip mo agad ang paborito mong sabaw o nilagang may dagdag na linamnam. Sa maraming kusina sa Pilipinas, ang oregano ay kilala bilang simpleng pampalasa o pang-alis ng ubo at sipon. Pero alam mo ba, higit pa rito ang kayang ibigay ng maliit na halamang ito. At may suporta rin mula sa siyensya. Ang oregano ay mayaman sa mga phenolic acids at flavonoids, mga natural na compounds na kilala sa kanilang malakas na antioxidant at anti-inflammatory properties. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, tumutulong ang oregano na protektahan ang cells laban sa pinsalang dulot ng free radicals at pinapahupa rin ang pamamaga sa loob ng katawan. Dalawang mahalagang bagay, lalo na para sa mga seniors na gustong manatiling malusog at masigla. Ano ang sinasabi ng mga pag-aaral? Blood sugar control. May ebidensya na ang oregano extract ay nakakatulong magpababa ng blood sugar levels. Ginagawa nito sa pamamagitan ng pagpapabuti ng insulin signaling. Mas nagiging epektibo ang insulin sa katawan at pagbabawas ng labis na glucose production sa atay. Proteksyon sa puso, katulad ng malunggay at dahon ng mangga. Nakakatulong din ang oregano sa pagbaba ng bad cholesterol, L D L at triglycerides. Ang resulta, mas malinis na daluyan ng dugo at mas protektadong cardiovascular system laban sa mga komplikasyon. Anti-inflammatory benefits, lalo na sa mga nakararanas ng pananakit ng kasukasuan, arthritis o chronic inflammation, nakakatulong ang oregano bilang natural na pangsuporta. Mahalagang paalala, habang maganda ang mga findings, tandaan natin na marami sa mga ito ay preliminary studies pa lamang, patuloy pa ang pananaliksik, at mas marami pang human clinical trials ang kinakailangan upang tuluyang mapatunayan. Kaya't magandang dagdag kaalaman at suporta ito, ngunit hindi kapalit ng gamot o payong medikal. Paano gamitin? Madali at praktikal ang paggamit ng oregano. Maaari mo itong ihalo bilang pampalasa sa sabaw, ginisa at iba't ibang ulam.
Gawing tsaa para sa ubo, sipon at kahit pampakalma o simpleng isama sa pang-araw-araw na lutuin para makatulong sa metabolismo at dagdag nutrisyon. Maliit man itong halaman pero huwag maliitin ang kapangyarihan nito. Ang oregano ay halamang kusina na may kakayahan ding maging halamang gamot at tunay na kaibigan ng kalusugan, lalo na para sa ating mga kasenyor.
Dahon ng banaba, ang natural na pambalanse ng asukal. Kaibigan, kung mayroong halamang gamot na halos hindi nawawala sa listahan ng mga natural na panglaban sa diabetes, walang iba kundi ang banaba. Sa katunayan, isa ito sa mga pinakakilala at pinakaginagamit na halamang gamot dito sa Pilipinas. Hindi na nakapagtataka dahil ang dahon ng banaba ay likas na may taglay na compounds na napatunayan sa iba't ibang pag-aaral, na kaalyado ng katawan sa pagkontrol ng asukal at timbang. Isa sa pinakasikat na sangkap ng banaba ay ang corosolic acid. Ang compound na ito ay tinaguriang natural insulin-like substance dahil sa kakayahan nitong magpababa ng blood sugar levels. Paano? Pinapahusay nito ang kakayahan ng ating cells na sumipsip ng glucose mula sa dugo habang pinapalakas ang insulin sensitivity ng katawan. Sa madaling salita, mas nagagamit ng katawan ang sugar bilang enerhiya imbes na manatili itong mataas sa dugo.
Pero hindi lang ito para sa asukal. Heto pa ang mga benepisyong dala ng banaba. Antioxidant at anti-inflammatory. May taglay itong ellagitanins na tumutulong protektahan ang cells laban sa oxidative stress at pamamaga. Ito ay mahalaga dahil ang chronic inflammation ay ugat ng iba't ibang karamdaman tulad ng sakit sa puso, arthritis at diabetes complications. Suporta sa timbang. Nakakatulong din ang banaba sa pagbawas ng timbang dahil may kakayahan itong pabagalin ang digestion ng carbohydrates at kontrolin ang cravings. Kaya't para sa mga kasenyor na hirap magbawas ng timbang, magandang katuwang ito. Protection sa puso dahil nakakatulong din itong magpababa ng cholesterol at triglycerides. Nagiging pananggalang din ito laban sa mga cardiovascular problems.
Paano gamitin? Ang pinakapopular na paraan ng paggamit ng banaba ay bilang tsaa. Pumili lamang ng tuyo o sariwang dahon ng banaba, pakuluan sa tubig ng dalawang pinto hanggang limang minuto at inumin bilang herbal tea. Maaari itong gawing parte ng araw-araw na routine, lalo na pagkatapos ng pagkain. Kung nais naman ng mas convenient na paraan, available din ang banaba sa anyo ng capsules at extracts na madaling inumin bilang supplement.
Sa kabuuan, ang dahon ng banaba ay hindi lang basta halamang gamot, ito ay natural na suporta para sa metabolic health. Mula sa blood sugar, timbang hanggang sa puso, tunay na isa itong biyaya ng kalikasan para sa ating mga kasenyor na nais mapanatili ang sigla at balanse sa kalusugan. Dahon ng bayabas, ang panglinis ng tiyan at pangangalaga ng puso. Kaibigan, kapag narinig natin ang salitang bayabas, madalas pumapasok sa isip ang matamis na prutas o ang tradisyonal na gamit nito bilang panghugas ng sugat. Ngunit alam mo ba na higit pa rito ang kayang ibigay ng dahon ng bayabas? Sa katunayan, ito ay may siyentipikong suporta bilang natural na kaalyado sa kalusugan ng tiyan, blood sugar at puso. Isa sa mga natuklasan ng mga pag-aaral ay ang kakayahan ng dahon ng bayabas na magpababa ng blood sugar pagkatapos kumain. Paano? Pinipigilan nito ang ilang enzymes sa ating tiyan na responsable sa pag-convert ng carbohydrates tungo sa glucose. Sa ganitong paraan, mas dahan-dahan ang pag-akyat ng asukal sa dugo. Isang malaking tulong para sa mga pa-senior na may diabetes o pre-diabetes. Heto pa ang mga benepisyo ng dahon ng bayabas. Proteksyon sa puso. Dahil puno ito ng antioxidants at anti-inflammatory compounds, nakakatulong itong protektahan ang puso laban sa oxidative stress at pamamaga. May ebidensya rin na nakakatulong ito sa pagbaba ng bad cholesterol, L D L at triglycerides, na nagreresulta sa mas malusog na daluyan ng dugo. Suporta sa tiyan at panunaw. Ang fiber content ng dahon ng bayabas ay may natural na epekto sa digestion. Tumutulong ito sa pag-alis ng toxins at pagpapanatiling regular ang pagdumi, kaya't mas magaan ang tiyan at mas epektibo ang metabolism. Pampabawas ng taba sa tiyan. Sa pamamagitan ng kombinasyon ng fiber, antioxidants at epekto nito sa blood sugar, nakakatulong din ang dahon ng bayabas na unti-unting bawasan ang matigas na taba sa tiyan. Paano gamitin? Napakasimple lamang, kaibigan. Maaari itong gawing tsaa sa pamamagitan ng pagpapakulo ng ilang malinis na dahon ng bayabas sa tubig ng ten to fifteen minuto. Maaari ring itong isama sa mga lutuin tulad ng sinigang na may bayabas na hindi lang masarap kundi puno pa ng nutrisyon. Pwede ring gamitin bilang pampalasa sa mga nilaga o sabaw para dagdag aroma at benepisyo. Sa madaling salita, ang dahon ng bayabas ay hindi lang pangunang lunas sa sugat at pagtatay, kundi isang kompletong katuwang para sa kalusugan ng tiyan at puso. Isang simpleng dahon pero may napakalaking epekto sa iyong overall wellness, lalo na para sa mga senior na gustong magaan ang pakiramdam at protektado ang kalusugan. Ang listahang ito ay nagbibigay ng mabilis na sulyap sa mga pangunahing benepisyo ng bawat dahon na sinusuportahan ng siyentipikong basehan. Mahalaga ang paggamit ng mga lokal na halaman dahil mas madali itong mahanap at mas accessible para sa karamihan ng mga Pinoy.
Ang mga impormasyong ito ay batay sa tradisyonal na kaalaman at mga kasalukuyang pag-aaral. Tandaan, minsan ang pinakasimpleng bagay mula sa kalikasan ay makakagawa ng pinakamalaking pagkakaiba. Kaya, narito ang ilan sa mga pinakamakapangyarihang dahon na nagpapagaling na inaalok ng kalikasan dito mismo sa Pilipinas. Bawat isa ay may dalang espesyal na benepisyo, at ang pinakamagandang bahagi, karamihan sa mga ito ay madaling hanahin, madaling gamitin, at banayad sa katawan. Hindi mo kailangan ng mamahaling gamot o komplikadong routines. Minsan, nagsisimula lang ito sa isang simpleng tasa ng tsa o isang sprinkle ng herb sa iyong hapunan. Kung nakatulong ang video na ito, mangyaring i-like at mag-subscribe sa Gabay Kay Senior Pinoy. Narito kami upang suportahan ka ng simple at natural na mga tip upang mas maging malakas, mas magaan at mas kontrolado ang iyong kalusugan sa bawat hakbang. Ingatan mo ang iyong sarili at magkita-kita tayo sa susunod na video.